Tapos na pala ang holiday.
Gangski, Ekat. Hello. Kain.
Tapos na holiday.
Yes. Tapos ng long weekend. Andito pa sila Madam, si India Katok, kay Yaya, at saka si Nadare, at saka si Mia. Dorit na gon. Andito po. Tapos na siya kumain.
Hi mga Bebshi. Ayan. Andito ko ngayon sa farm kasi tapos na yung house project. Charis. Our ulam is gulayechi everlechi. God bless our food.
I got Gangski.
Tamis siya. Ito medyo, medyo creamy to.
Ano, yung lasyaw. Malabnaw. Rose Suerto Pula, hello.
I don't like it. It's malabnaw.
Chris Amsog, hello po. Watching from Dubai.
Gusto ko pag ganyan wala siyang sabaw. Hi, Nat Miguel. Ano yan? Gusto kayo dyan? Mahilig si Brenda sa langka. Gusto niya nila langka-langka. Kung ganyan, oh.
Rosa Chalia Malin, hello po. May pasok po siya ngayon. Sige mo.
Ako mahilig ako sa chicken. Hello, Ma'am Leslie.
Wala pa po.
Ano daw yun?
Hindi, dinuguan po. Luto, dinuguan. Andito po.
Andun po sa waiting area, Rosa by Baguio.
Hi, Ma'am Eileen. Ano to?
Parang hindi po makagala sa Simple Amore ngayon dahil may lakad siya.
Saan daw sila, Bebshi?
Arito pa, Iso kay gagdagol. <laughs>
May ito.
Dinuguan and ginataan. Hi, ate natin, Jane Hackin Dumalig.
Boss, comes watching. Lagi Pluto.
Oh.
To say goodbye.
Goodbye naman po. 30 po. Pluto, 30 na po ako. Virgin, ganun.
Huh? Ice cream? Ice pop?
Kaya saan yung bag ko?
Sa kwarto. Kailangan mo ba?
Yung mga yun. Diba? Nagmotor kami ha?
Init mo.
Konnichiwa, Brett meets alive. Ate Daichi Sakai, watching from Yokohama, Japan. Manad na ko. Pluto, manad na ko. Yan niya, Bella Ilaka. Hello po, good morning.
Ba't ako wala akong mga comment?
Wala? Makita?
Naman, lamig ikaw sa kuan watching.
Hindi man na comment. Lantaw lang sila, dili ko yung comment. <laughs>
Ate Elisa Pipano.
Hi, Ate Rosalie. Sabag.
Ayaw pang away imong basher bet ha. <laughs> Pluto, wag ganyan. Ah, wag na kayo mag-away.
Ba't sila nag-aaway?
Si Pluto po maraming tanong. Sino, wag na kayo mag, ano.
Hi, Tess Coral.
I'm not a clown.
Mahilig silang mang-away.
Ayan, by ready to gimbal.
Kasi ugali nila mang-away. Pag hindi nila maaway yung kapitbahay nila,
Sama ni si Auntie Uy. Justin Borgia is watching. Ayan, by ready to.
pag hindi nila maaway yung kapitbahay nila, tayo inaaway nila.
Venus Rivera does dog.
Mm-mm.
Jerem Nanala. Venus Rivera Los Bok.
Donna Basco Budi.
Tel Pastor. Mimi Gipiliano COVID is watching. Hello, Ate Mimi.
Daming loya. Hi, Ma'am Mari Carla Lap.
Yes po, kakatapos ko lang kumain natin Justin Borgia.
Opo. Mm-mm.
Ernaline Tuba, shout from Davao Oriental.
Double Oriental is not Occidental.
Hi, Marica Lalap. Alam mo po ba?
Joe Morente. Manel is watching. Selva Lafiones. Pumasok po, may klase-klase na sila ngayon. Yes, Pati Asesina Lee, nag-school po siya. Pia Pansit, sa dinuguan at saka, ano, what do you call that? Nangka.
Ito, bus na ba yan?
Eh, ano mo na yan?
Labay na?
Ate Gingging Luna Bonnet, shout from Bohol. Hello po, Ate Gingging. Ami Jane Mana, shout out from Cagayan de Oro City. Yes po, Ate Annie. Ami. Rosa Bosa Tapa, hello po. Yellow. Mary Tampuswan, shout out from Tanauan, Batangas.
Hindi ko alam, Mia. <laughs>
Bless po sa lahat dyan. Thank you po, Ate Mary.
Tanawan. Tanawan yan.
Tanawan.
Tanawan.
Tanawan, Batangas. Saan ba yun sa Batangas? Nakapunta ko sa Batangas, parang Lemery yun.
Lemery, Tanawan, mga ganun.
Oo, diyan ako sa Lemery nakapunta.
Mga beach, mga ano. Hi.
Matabang yung dagat nila, no? Kaya sa
Nas Grillers. Kasi malapit sila sa... Oh my God! Malapit sila sa Tagaytay.
Yung Tagaytay, oh. Sa Lemery, diyan ako nakatikim ng ano, lumi na, ano,
Kailan ka nag-Lemery? Lemery?
yan yung masarap na lumi, no?
Nung huling punta mo sa Manila?
Matagal na yung 2009, ay 11.
Ha? Ang tagal na.
2011. Hi, Agustin Martinez, hello po. Salvador.
Wala naman kayong mga tanong-tanong. Ano basahin ko sa inyo?
Parang umalis kasi ako ngayon. May gawang ka.
Wala kayong mga tanong-tanong. Hello sa inyong lahat ng mga watchers.
Nag-aral po, pumasok po siya. Tapos po. Jenny Andre, hello, shout out from Iloilo.
Ew.
Jenny Ayan Duarte, shout out from Ankara.
Yes, from Australia. From Fatma. Fatma Hello po. And Gloria. Watching from Malaysia, Fatma. At yung dito sa Malaysia, at Fatma.
Ano ganap today? Nas Grillers. Wala. Maricar Lalap, makita ka lang masaya na kami. Ay, thank you, Ma'am Maricar.
Shout out sa NA Gomez
Naiwan ko yung stand ko sa bahay.
Hello, shout out. Sir Balofinos, shout out from watching Maragusan,
Hala, ang daming pellet. Para sa pellet gun, ani.
Biko. At Chona Lita de Social, hello po, Ma'am Chona.
Si Der Lebron. Hello po, si Der Lebron.
And Sister Balantaver, watching from SM Fairview. And Lisa Martinez, thank you sa 100 star.
Hi, Ma'am Beth, the Piquila.
Ate Lisa Martinez, thank you po. Salamat sa 100 star, Ate Lisa.
Are we not peanuts? I think I'm so much fresher today because of my new hair color. Hi, Ma'am Marilu Carlos. Opo. Kami lang. Alam mo, hindi na natanggal ko. Kasi dati akong laging nagsasalamin, nag-eyeglasses. Thank you, Nas Grillers. Kaya maitim yung mata ko. Dati ko kasi lagi iniipit yung eyeglasses ko dyan eh. Hi, Mama Lourdes Yagan Cooper. Thank you, Mami Lourdes Yagan Cooper. Diba? Yan naman yung kilay ko. Nahiyan ko din siya. Kaya ganyan na itsura niya ngayon. Ngayon, my hair is like this.
So it's really dark na. Dark brown. Hi, Fernando Francisco Cabral. No more. <laughs> So dito muna tayo, tambay muna tayo dito sa Hinaguan ngayon kasi naboboring sa bahay. At saka, tapos na yung pinagawa kong bubong, hindi na nakapasok yung ating mga kalapati. <clears throat> My Ma'am Adela Gawas, hindi na pumapasok yung mga kalapati sa bubong. Lipad lang na sila ng lipad doon. Alam niyo yun? Oo, palipad-lipad. So, sabi ko, bye-bye mga kalapati. <laughs> Hindi na kayo makakapasok sa bahay ko. Because I'm very, very, pinasara ko na siya. Binigyan ko na ng harang, may screen na siya, ganyan, ganyan, ganyan. Oo. Kath Morley Gale, hi Miss Mia. Ayan, so, mag-vlog ka ng gabi sa terrace. Ah, Nas Grillers. Ah, kami sa food trip. Pwede mag-food trip doon next time. Si Amanda lagi nagbabike papunta sa bahay. Fernan Cabral, hindi na makapasok mga wakwak. Kaya nga. Ay, totoo ba yun? Wala namang ganun, uy. Wala kaya. Thank you, Nas Grillers. Kaloka kayo. May inutusan lang akong ano, mga bata yung gumawa. Mga batang bata. Yung isa, ano siya, 15. Yung isa, 17. Pero kasi magaan sila. Hindi magagawa yun ng adult na ano, na panday. Kasi hindi naman sila kakasya dun sa bubong.
Hindi po magagawa ng adult na panday yun. Eh kung magpupukpok lang naman siya, ilalagay lang niya yung screen, magmamartilyo, ganyan. Para madali lang yung task. Tapos maglinis, ganun lang yung ginawa nila. Hindi naman sila nagpanday. Naglagay na po sila ng screen pang protection sa bubong. Hindi talaga. As in ako, umakyat ako sa bubong, parang feeling ko, my God, babagsak yung kisame or oo, masisira. Kaya iniwasan ko na lang din ano. Hindi ko naman naisip, Nas, kasi wala naman tumitira sa mga ibon. Hindi mo naman ano, hindi naman sila po tumitira. 7 months. 7 months. Actually, July sila dumating. August nandun na sila, September. 2 months na. Nung umpisa, inisip ko okay lang. Parang dalawa lang sila. Opo, dalawang piraso mag-asawa, ganyan. Ay, dumami. Nag-ana-ana, tapos dumami, nangitlog. Oo, nangitlog sila. Ang bilis pala nilang dumami, ang mga kalapati. Kaya nangitlog dumami. Naging ngayon, nasa 8 na. So, 'di ba, hindi mo mapigilin yung nagkukuskusan, nagkukuskusan, maghapon magdamag nagkukuskusan yan. Oh my God. So, 'di ba, yun ang nangyari. Dumami sila ng dumami. Anyway, ang saya ng kachika. Thank you so much sa inyong chika, guys. I'll see you again later. Bye, everybody! Hi, Wilfredo. Wala po si Onyok. Ewan ko dun. So, papaalam muna ako, guys. Bye!